Ano yun? Ha? Ah, dyan sa kabila? Yung sira-sirang gate? Kamag-anak ko, bakit? Sila Mirna? Oh, bakit? Taga-MCOR. Oh, bakit kung taga-MCOR ka? Mag-CCI. Si Mirna kukuha. Kukuha ng freezer? Alam mo, walang pambayad yan. Bakit kukuha yan? At saka anong kukunin niya? Yung bago. <laughs> Hindi pwede. Dapat ako lang bago dito, freezer. Ha? Huwag mong re-releasean yan. Huwag mong i-approve yan. Walang pambayad yan. Maniwala ka sa akin. Huwag mong releasean yan. Kita mo yung freezer ko? Ha? Ako lang dapat may ganyang kalaking freezer dito sa amin. Ha? Kaya kung ako sa'yo, umalis ka na kasi walang pambayad yan. Huwag mo i-approve yan, ha? Kilala kita, punta kita sa MCOR.